Ako na magbabayad, Lindy, oh.
Kaya nga po, sir.
Konti lang naman yan, ilang ba? Tatlo lang ba? So, eto na nga mga HubbyBees. It's a weekend and today, mamamasyal muna kami ni na Hubby David, ni Ate Rose, tsaka ni Lindy. Pupunta kami ng mall. Kasama namin si Chogorio, syempre. At sasamahan ko na mamili ng pasalubong din si Lindy. Tapos may mga bibilhin din kami mga ibang item sa mall. Kaya, it's family day today. Ate Rose, si Lindy, ready na? Ready na kayo? Ready na kayo mag-malling? Tagal na natin di nakapag-mall, no? Nagre-ready na si Lindy?
Ah, andyan na po, sir, paakyat na.
Ah, sige. Ate Rose? Ayan, Lindy, ready na kayo?
Opo.
Oh, ready na si Lindy, oh. Excited ka na mamili pa sa lubong. <laughs> Ikaw, Ate Rose.
Apo.
Ah, let's go na.
Ready na po.
Hintayin natin si Hubby David.
Apo.
Tapos, si Chugorio nasa labas na ba?
Ah, nasa labas
Ah, sige. Hintayin natin si Hubby David. Nag-bibihis lang.
Sige po.
Tapos na si Hubby David. Let's go na, Ate Rose, Lindy. Let's go na, Mim. Andito yung eyeglass mo.
Thank you.
Let's go! Alis na tayo!
Hala, baby, pareho tayong black and white.
And paalis na kami. Andito na si Tio Gorio, ang aming driver.
Hello.
Tapos si Hubby David, Lindy at Ate Rose. Papunta kaming Mega Mall. Ah, papasalaminan na rin kita, Tio Gorio.
Oh, salamat.
Diba kasi kailangan na ng salamin ni Tio Gorio at sa gabi ay malabo na ang mata. So para safe tayo sa pag-travel, mabuti nang may salamin siya, di ba? Nasa Mega Mall na tayo after more than 1.5 hours. Ano?
Sobrang traffic.
Sobrang traffic, grabe. Magpapasko kasi. Ano mga bibilihin mo dito, Lindy?
Pasalubong!
Ha?
Bili ka na ng pasalubong, uwi ka, di ba?
Opo.
Dito na lang, Lindy.
Sige po.
Di ba? Tingnan na, maharap tayo mamaya.
Mas maganda mga mabibili mo dito.
Pinauna ko na si Hubby David, si Ate Rose, tsaka si Lindy. Kasi sasama ko muna si Chogorio sa parking. Di pa niya kabisado dito.
Punta muna kami ng park.
Yes. Daming sale. So, hinahanap natin si Hubby David at si Lindy at Ate Rose dito sa Uniqlo. Di ko makita. Ayun. <laughs> Nakita ko rin kayo. Anong binili mo, Ate Rose? Bumili ka?
Hindi pa.
Ano? Gusto niyo ano? Punta na kami dun. Ano bang gusto niyo bilhin? Gusto niyo bilhin ng bags tsaka shoes?
Pinalista ko na kay Lindy kung sino mga kailangan niya bilhan ng pasalubong. Sabi niya, mama niya, papa niya, tas tatlong kapatid niya, so lima.
Six. Ah, lima sa'yo?
Apo.
Sa'yo, Ate Rose, tatlo. Pero ano, anong bibili mo pasalubong?
Si Ate Rose, bagong sahod, sabi niya, bibilhan daw niya ako. Siya magbabayad lahat ng binili ko ngayon.
<laughs>
<laughs> Charis.
Ano nga pasalubong mo, Lindy? Bag, shoes, gusto mo ganon? Kasi naka-sale. Gusto mo puntahan natin?
Sige po.
O, puntahan natin, Ate Rose. Mga bags at shoes. Baka may makita. Alam mo ba ang size ng damit? Ang shoes? Alam mo ang size ng mga...
Yes po.
Oh, alam mo. Oh, sige, oh, sige. Punta tayo.
Hey.
Oh, kasama mo si Ate Rose, kasama ko si Lindy, ha?
Okay. Di pa ako
Okay. Ano, Lindy, let's go. <laughs> Lindy, sunduin muna natin si Chogorio. Pasalaminan muna natin, ha?
Sige po.
So, magpapacheck up muna si Kuya Goryo. Si Chugorio. Bago tayo bago natin iwan. Lindy, hindi na tayo bibili ng bagas shoes.
Hindi na lang po.
Damit na lang?
Damit na lang.
Okay, sige, let's go. Hanap tayo. So, ibibilhan natin, Lindy, ay 3 years old tsaka 7 years old.
Opo.
Tapos dress ang gusto mo.
Dress po.
Babae pareho?
Babae po pareho, sir.
Okay, sige.
May isa pa.
Maganda yan, maganda yan, Lindy. Tsaka ito, ang dami pa dito. Pili ka dyan. Ako na magbabayad, Lindy, oh.
Nakakaya nga po, sir.
Konti lang naman yan, ilan ba? Tatlo lang ba?
Opo.
O, sige, hanap tayo. Isa na lang. O, sige, let's go. Hanap tayo. So yan, Lindy. Kompleto na nabili natin. Sa kapatid mo, tsaka sa nanay at tatay mo.
Kompleto na.
Yes.
Sa mga kapatid.
So, babayaran mo yan. Char.
Ah, sige, okay lang po.
Hindi akong babayad. Ako mababayad, Ate Rose. Pa Christmas ko sa family ni Lindy.
Thank you po, sir.
Okay? Lindy, nasan si Happy David?
May binili lang po, sir.
May binili pa? Ano, gutom ka na?
Sir.
Gutom na? Tiyo.
Gutom na.
Okay. Tingnan natin ang order. Malapit na. Dito na food natin.
Sarap.
Gutom na. Ang dami, oh.
You ordered my favorite.
Pakbet. Si Ate Rose ay naglumpia lang.
Grabe si Ate Rose, nagda-diet.
Si Lindy, lahat. Yan. Lahat kinain niya. May pork binagoongan, meron tayong inihaw na liempo, meron tayong sinigang. Oh. Kaya ka marami, Chugorio.
Oo, kakain talaga marami. Tara, kain na. Pero kiss na muna.
Okay, let's go. Let's go na.
Kiss muna!
Mem. Busog ka na?
Busog na busog ako, hindi ko na maubos.
Dami pang natira, Ate Rose, oh.
Kakainin ko to, sayang pa.
Wala pang pinakbet. Hindi, ano, kaya pa?
Super busog na po.
Meron pa tayo dito binagoongan, inihaw, meron pa, ano. Kaya pa? Siguro yun?
Hindi ko na kaya kumain.
Alam niyo ba, si Lindy, nung first dumating sa amin, ay 65 kilos.
35?
Ay, <laughs>
65 kilos.
Hindi, sorry. Blue flag. Si Lindy, nung pagdating sa atin, 35 kilos.
Ilang kilo ka na ngayon, Lindy?
40 po.
Oh, 40 na, oh.
Nadagdagan ng 5 kilos.
Oh, di ba? Ipunin mo yan, ha? Kayamanan mo yan.
Ipunin ko po.
Pinaghirapan mo yan.
Pinaghirapan mo yan, kaya alagaan mo. So, pauwi na kami ng bahay. Nagpagas muna kami. Ano, kumusta kayo dyan? Si Happy David, ayan, oh. Para in-allergy. Si Ate Rose.
Parlant ng gulay.
Sabi ni Ate Rose, sir, si Lindy parang sabog.
Parang sabog kayo raw, Lindy. Antok na, antok na.
Sabog sa antok.
Naluluha na po, sir.
Antok na, 11 o'clock na ng gabi.
Tawang-tawa ako, inoknay ni Ate Rose si Lindy. Sabi niya, parang sabog si Lindy, sir.
Para palang sabog.